Welcome back mga kaboxing! Good news nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans dahil naging matagumpay ang apat nating pambatong Pinoy na dumayo pa mismo sa bansang Thailand para sa kanilang mga laban. Unang lumaban ang twenty-six anyos at tinaguriang samurai na si Elmar Zamora na may malinis at perpektong record na eight wins with six knockouts kontra sa pambato ng Thailand na si Wisitsak Saiwaiw na may kartadang seven wins with six knockouts, twenty-two na talo at isang tabla. Kung saan labing-siyete sa twenty-two na talo ni Saiwaiw ay via knockout. Tulad ng inaasahan ng karamihan ay madali nga lang pong itong nadispatsa ng ating pambato. Tinalo ni Zamora si Saiwaiw via second round technical knockout. Sunod namang lumaban sa ibabaw ng lona ang isa pa nating undefeated fighter na tubong Angono Rizal na kasalukuyang may edad na twenty-four anyos at may perpektong record na three wins with one knockout na si Raymart Soledad, upang sagupain ang pambato ng Thailand na si Nahachuk Paharn na may kartadang three wins with three knockouts at isang talo. May one hundred percent knockout power nga tong kalaban ni Soledad mga kaboxing, pero di ito umubra sa bangis at bagsik ng kamao ng ating pambato dahil isang round lang ang kinailangan nito para pabagsakin ang pambato ng Thailand. Tinalo ni Soledad si Paharn via first round technical knockout. Naging matagumpay din sa kanyang naging laban ang tinaguriang Robocop ng Negros Occidental na kasalukuyang may edad na thirty anyos at may kartadang sixteen wins with eleven knockouts, sampung talo at isang tabla na si Raymond Yanong. Kontra sa pambato ng Thailand na si Kampi Payum na may kartadang twenty-five wins with seventeen knockouts, labing limang talo at dalawang tabla. Grabe nga ito kung lumaban itong si Payum mga kaboxing dahil ngayong taon lang ay napalaban na ito ng walong beses na kung saan isang beses lang itong nanalo at pitong beses natalo via knockout. Si Yanong na ngayon ang may hawak ng Asian Boxing Federation Lightweight Belt. At sa naging main event nga po ay naging matagumpay din sa kanyang laban ang tinaguriang The Sniper ng Cebu na kasalukuyang may edad na nineteen anyos lamang at may perpektong record na nine wins with five knockouts na si Arvin Jan Paciones. Kontra sa pambato ng China na si Xiang Li na may kartadang nine wins with four knockouts, dalawang talo at dalawang tabla. Dinomina ni Paciones ang buong laban dahilan para manalo ito via twelve round unanimous decision at masungkit ang W B A Asia Light Flyweight Belt.